Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
So hindi ko pa rin nalilinis yung kanilang tubigan. Mamaya-maya pa sila lilinisan ng tubigan kapag magpapakain na tayo. Pero kaninang umaga, naglinis na tayo ng kanilang mga puff tray. Pero meron na ulit dumi, so sa susunod na lang yun. So yun nga mga kalay, ano, yan muna sa ngayon ang update natin. Ito yung bago nating mga inakay. Isa, tapos yung puti na yon at yung black na yon na kapatid nitong black na to. Kita nyo naman, oh, may dilaw pa sa ulo. Bali yan yung ama niya mga kalay. So yan, kukulong muna natin ulit yan sa susunod na mga araw para, or bukas, ikulong muna natin ng one day para sure na hindi sila mag-overplay na. At the same time, tetipan ko na din. After nung pag nailabas na natin to, naiwalay yung dalawa rito, ite-tape ko na sila hanggang sa maglugo na din. Kasi yun ang pinagbabawal na technique na tinatawag mga kalae. So wala tayong magagawa kasi kailangan natin gawin yun. Pero bibihira naman tayong mag-overflyan kasi kailangan nga talaga natin ng mga lahi ng mga ibon kasi nga yung mga ibon na inilaban natin noong nakaraan, eh syempre naubos. Yung iba nabili-bili na, yung iba hindi na nakauwi galing sa karera kasi pagudpod, hindi kinaya kasi umulan. So yun lang mga kalae. Kaya kailangan natin ulit mag-ipon ng mga lahi nila. Yan. So pwede pa, although pwede pa naman silang umitlog. Pwede pa naman sila kasi mga bata pa naman yung mga yan. Yan yung mga third clutch ng mga unang lahi ko na in-out. So goods naman sila, mga sakto naman sila sa mga halos magkakasunod naman sila ng taon nung inanak. So hindi naman masama. Kaya magtatagal pa sila bago tayo magpalit ulit ng breed. So hindi naman tayo nagko-cross eh. Lagi tayong line breed at inbreed. Yun lang naman tayo lagi eh. Hindi naman tayo nagko-cross breed. Kumbaga ito, ipapares natin dito, hindi tayo naggagawa ng ganun. So lagi tayong, pag hindi inbreed, ay line breed. Yung anak nito, ipapares natin sa kapatid niya, dire-diretso na yon. Gaya nito, magkapatid, dire-diretso na rin yan. Ganun lang yun mga ito, magkapatid din, dire-diretso na rin yan. So yung mga line breed tayo at inbreed. So yun lang mga kalaya, no? Kaya naman dito ko na tatapusin tong video to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating YouTube channel mga kalae, Alae Nation Vlog. Sana ay magustuhan nyo yung mga video nating inilalabas araw-araw. Kahit na medyo mababa yung views natin, okay lang yun. Sadyang ganun sa umpisa. Bali pa dalawang YouTube channel ko na to kasi nga na-delete accidentally yung ating YouTube channel mga kalae. Kita nyo naman, no? Tuwan-tuwa sila kasi mag-alas 4 na, kakain na sila maya-maya. So yun nga mga kalae, hindi ko na tatapusin tong video to. So bye-bye! Ingat mga kalapatids!
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?